This is it, pansit mga idol. Ito na naman tayo sa buhay probinsya natin. Mga idol, magluluto tayo ng bangus. Ayan guys, nilagyan natin ng gulay. Pero bago yan guys, no, iikot muna tayo sa aming bakuran para maghanap tayo ng patola mga idol. Nga tanim ng tatay ko para ating ilagay sa ating bangos na sinabawan. Ayan mga idol, dito sa likod ng bahay guys, marami kaming mga tanim dyan. Meron din tayong mga alagang manok dyan mga idol, no? At ang maganda guys, no, ang hahaba ng mga patola namin dyan guys, no? Ang lalaki, ayan, no? Kaya masarap sa gulay at tamang-tama dahil naghatid yung tita ko at tito ng bangos. Dito naman guys, sa kabilang side guys, marami din tayo dyan mga malunggay. Pwede tayong kumuha dyan. At kahit saan lang dyan guys, no, tumutubo yung ating mga patola mga lalabs. So ayan, kitang-kita nyo naman guys, mayroon din tayong papaya dyan. So depende kung anong gusto nyo.
Masasarap na ibang prutas, no?
Ayan guys, yung mga alaga ng tatay ko na manok ngayon since na wala na siya.
Ayan, dami namin mga alagang manok.
So yan, mayroong panabong mga idol, mayroon ding mga native dyan na maaari nating gawing tinulang manok.
Ayan, oh.
So sarap ng buhay probinsya mga idol, no? So ito na mga idol, ang ating isda. Okay, maglilinis na rin tayo dyan para sa ating tinola or sinabawang bangus mga idol, para makakatikim tayo ng sabaw kasi kapag puro karne mga idol, hindi maganda sa ating katawan.
Lugay-lugaya. Wow, ito yung masarap na gulay. Ayun, meron pang ulo ng bangus, oh. Oh, oh.
Ay, niya.
Malunggay tsaka patola. Ayun.
Ano yung chili dali ah.
Eh, parang cook na mo, no? Gin-hired na namon.
Isa ka bulan?
<laughs> Oo. <laughs> Oh, masarap na ba? Oh, sarap. Sarap po. Na lugay-lugaya kay kanami lang taon. Abaw, ah. Sarap ng bangus. Yummy, yummy. Let's eat na mga lalabs. So, ayan oh. Yan. Yan yung masarap, yung hindi lata pagkaluto. At yan yung lutuan namin, oh, pugon. Oh, di ba? So, thank you for watching mga lalab. At hanggang sa muli guys, no, magpapaalam na naman si Nyors TV.